I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town
Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Well guys, maliligo ako ulit sa bukal guys, ay kasama ko yung mga bata dito guys. Nagkataon guys, tumiming na nandito sila at may baon silang mangga. Mamaya hihingi ako sa guys ng mangga nila guys kasi nga may sarili silang puno guys, kaya marami silang baon. Yung hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian, pwede na po makapag-subscribe with notification bell on para ma-notify kayo guys sa susunod kong i-upload na videos. Thank you so much guys for watching. Ay, maligo na.
Galing mo kayo ba?
Ang sarap dito guys maligo guys, kasama ang mga bata guys. At ang ano dito guys, ang lamig ng tubig.
Maduya ka naman.
Thank you so much guys for watching.
Ayaw kitang labanan.
Thank you. Nainom ang tubig dyan? Nauhaw, oh, kanina pa.
Hindi mo dito isa. Papatayin ko isa. Papatayin ko ito, naka-brown na to. Kala mo kung sino?
Bakit, boy? Namamaga na yung ano, tibo.
Huwag ka nang ano, umalis ka na dito kung namamaga na. Umalis ka na sa inyo.
Namamaga dyan, doon ka sa inyo maligo. Ayoko nga.
Meron mo talaga yun, ha? Hindi mo nakakaya.
Ha?
Ayun mo, ano ko na?
Sanay daw
Bakit? Bakit?
Uminom ako ng tubig guys kasi nauhaw ako, kasi nainom naman guys dito yung tubig sa bukal. Kaya masarap pala, para ding lawasa. Pero mas masarap pa sa lawasa guys kasi bukal ito.
Iwan, saan mo ako dito ilagay?
Thank you so much guys for watching.
Doon tatayo.
Oo,
Oo. Oo nga. Sige. Okay. Tumayo ko muna. Oo. Ha? Baka mo.
Oh, parang tango eh. Kala ko sokoy.
Wait lang ha.
Ay, sakay ka sa likod ko.
Ay, sige ka, sige ka.
Ano ba?
Masarap dito guys sa maligo. Kabanding ang mga bata guys.
Nakatayo?
Kasi nga, first time ko lang talaga guys na may nandyan sila.
Hindi, sige doon.
Kasi minsan pagpunta ako dito, wala talagang tao.
Huwag ka dyan, iwan, baka biglang umano sa likod mo.
Mag-isa lang talaga ako nagbablog dito. Mag-isa lang ako naglalangoy.
Mama.
Malinaw din ang tubig kasi yung time na yun na wala na talagang lanigo. Pinaligo ako, yun. Ayan guys, exhibition na sila guys. Ingat kayo sa pag-exhibition ha. Na hindi kayo maano.
Galing, ano?
Ayan. Online class na kayo, no?
Pa?
Ano ba?
Online class. Online?
Online po.
Hindi pa.
Oo. Kasi ang iba, pero iba modular, depende.
Opo, pwede mo modular.
Modular, ang iba online. Pero pili kayo kung online o modular.
Face to face.
Pero anong gusto nyo?
Face to face.
Face to face. Bagay. Malapit lang naman. Hindi naman kayo namamasahe.
Kaya nga.
Lakad lang. Maganda talaga ang face to face. Kasi nga, actual nyo naririnig ang teacher nagtuturo at natutunan nyo. Guys, Sunday ngayon kay yung mga bata, naliligo sila ngayon dito guys.
Eh, Paul.
Hindi makalangoy.
Hindi daw makalangoy.
Hindi makalis.
Thank you so much guys for watching. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys sa aking channel, Junlhoy Talian, pwede na po kayo makapag-subscribe with notification bell off para ma-notify kayo guys susunod kong in-upload na videos.
Mulay. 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 One hand.
Thank you so much guys for watching.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your